Iilan na lang ang mga parke sa Maynila para sa mga gustong mag-jogging. Kaya para sa fitness journey ng iba, magpapatupad ang L G U ng Car-Free Sundays by the Bay. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Evan Tarinque.
Para sa mga mahilig mag-jogging, bike, o kahit walking-walking lang. Aba, may good news dahil dito sa Maynila, magkakaroon na ng Carless Sunday sa bahagi ng Roxas Boulevard. Matulin at naglalaki ang mga sasakyan at truck ang madalas na makikita dumaraan sa kahabaan ng Roxas Boulevard. Sa kabila nito, marami pa rin dumadayo sa kilalang Baywalk. Kaya para sa kanilang safety at mas ma-enjoy pa ang tanawin, Gina ang Car-Free Sunday sa kahabaan ng Roxas Boulevard. Sisimulan nito sa May twenty-six. Pagbabawalan ang mga sasakyan na dumadaan dito tuwing linggo mula five A M hanggang nine A M para magbigay daan sa mga nagnanais na mag-jogging, walking at magbisikleta. Tinesting na nga yan itong May twelve. Good news ito para sa mga runners at mga fitness enthusiasts na nakausap ko dahil worry-free na sila sa mga sasakyan na madalas silang nakakasabay pag nagjo-jogging sila dito.
Isa sa mga dahilan kung bakit hindi nag-iensayo dito sa ano, yung yung hindi sila safe kasi tinitingnan nila yung ano sa kalsada kapag maraming maraming sasakyan, so hindi na lang sila mag ano, mag-iensayo, parang gano'n.
Sakto lang din daw na umaga lang ito isasara. Mahangin kaya presko ang pakiramdam pag mag-jogging o magbibisikleta dito. Yun nga lang, pagdating ng alas nuwebe, mainit na ang sikat ng araw. Magde-deploy din ng mga marshals at magtatayo ng first aid station ng Manila L G U para sa safety ng ating mga runners. At para naman sa mga motorista nating nag-aalala, may maikutan naman daw ang mga sasakyan dahil magiging available pa rin ang service road sa tabi ng Roxas Boulevard. Ang ilang vendors naman na nakausap ko dito, umaasang magiging positive ito sa kanila dahil mas marami na ang bibili.
Oo, kasi maraming mauhaw, <laughs> mainit. Ano talaga yun kasi mainit, mabili talaga. Sayang nga lang, kasi hindi naman kami pinapayagan.
Yun nga lang, hindi pa nila alam kung papayagan sila makapagtinda ng mga tubig at iba pang inumin tuwing Car-Free Sunday.
twenty-five.
Ang sabi nga nila, health is wealth. Kaya may Carless Sunday man o hindi, ang importante ay pangalagaan natin ang ating kalusugan. Mobile Journal, Evan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.
Pag-usapan pa natin ang planong pagsasara sa bahagi ng Roxas Boulevard tuwing linggo. Kasama natin ngayon si Mobile Journal Evan Tarinque. Ivan, approve ba sa mga nagja-jogging itong uh, Carless Sunday by the Bay?
Mm-hmm. Tama ka dun, Pops J, no? May mga nakausap tayo nag-jogging pa kanina, no?
Oh.
Ma-
Eh, sinabayan mo ba mag-jogging o magbisikleta man lang?
<laughs> Dapat sasabayan natin, kaso patapos na sila nung naabutan natin, no?
Oo.
So kasi mga around nine A M na yon, no?
Ah. Oo.
Medyo mainit na yung araw. Pero kanina nakausap natin, approve naman sa kanila. Malaking bagay nga daw ito dahil mas mapopromote yung uh, healthy na lifestyle, no?
Lifestyle, oo.
Napaka-importante ngayon yan kasi yun yun, madalas mga naiiwa, dati, nung simula ng pandemic, parang na-stuck marami sa bahay.
Oo.
Ngayon, may free na pwedeng takbuhan.
Oo. Isa sa mga naunang gumawa nito ay yung uh, sa may Makati, ano? Yung kahabaan ng Ayala Avenue.
Mm-hmm.
Every Sunday, meron silang carless uh, Sundays dyan. At uh, parang uh, fiesta yung atmosphere, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ang problema lang dyan, yung mga hindi alam, halimbawa, nagmamaneho, dadaan ng Ayala, eh, marireroute sila, marirouting, no?
Mm-hmm.
Eh dito ba, anong reaksyon ng mga motorista?
Mm-hmm. So ito naman kanina, Pops, yung mga nakausap naman natin, no?
Oo.
Yung ibang nakausap natin, majority kasi nakausap natin mga nagko-commute gamit yung kanilang bisikleta. No?
Okay.
Yun yung isa sa pinaka nakausap talaga natin.
Oo.
Sa kanila naman, okay na okay sa kanila kasi nga medyo, yun nga, maiwas. Ma- kasi usually, pag nagbibisikleta daw sila, katabi nila mga malalaking ba- bus, mabibilis sa sasakyan, no?
Ang delikado.
Medyo nag-aalangan sila.
Oo.
Pero nung ngayon nga, parang, ah, okay na okay sa kanila.
Kapag isinara mo yung uh, bahaging yan ng Roxas Boulevard, eh, pagka pinadaan mo sa ibang uh, kalye, no, sa loob ng uh, Maynila, eh medyo malayo-layo yun.
Mm.
Eh, anong reaksyon naman ng mga motorista?
Mm.
May mga nakausap ka ba?
Okay. Yun mga Pops, yun, hinabol natin kanina, pero sa kasamaang palad, wala tayong naabutan.
Oo. Oo.
No? Kasi usually mga nakatambay kasi dito yung mga motorcycle riders.
Oo.
Yung mga nag, uh, mga nagmo-motor, motor, motor, yun.
Oo. Maabala sila ng konti. Oo.
Medyo mapapalayo yung biyahe nila, pero okay lang naman daw. No?
Mm-mm.
Yun yung kanilang sabi sa atin kanina.
Mm-mm.
Pero yung mga nakausap natin na main commute na panggamit nila, yung bisikleta is approve na approve.
Mm. Yung mga vendors na nakausap mo, eh matagal na nagtitinda ng mga inumin, no?
Mm-hmm.
Diyan sa kahabaan ng Roxas Boulevard. Ano ang ine-expect ng uh, L G U? Uh, dada, papayagan ba nilang magtinda yung ibang mga vendors? Kasi total ilang hours lang naman sila papayagan dyan, no? Na makapagnegosyo.
So, Popsy, mm, tama. So, Popsy, kanina nakausap natin yung isang vendor doon. Usually, yung tinda daw talaga nila alas sais ng umaga.
Okay.
So, hanggang gabi, tuloy-tuloy. So, matatamaan siya nung uh, period.
Mm-mm.
Pero sabi nila, parang hindi pa nila alam kung makakapagtinda ba sila nung, uh, nung ganong oras.
Mm-mm.
Pero kung sakali naman daw, hindi sila payagan, eh medyo lilipat lang sila ng konti.
Oo.
No, bandang side ng service road. Doon lang, tatawid lang naman sila.
Lilihis lang ng konti doon sa ibang bahagi ng Roxas Boulevard.
Lilihis. Tama ka dyan, Pops J.
Pero kailangan talaga ng mga nagja-jogging at nagbibisikleta.
Mm-hmm.
Of course, kailangan nilang uminom ng tubig at yung iba pang inumin na pampalamig din.
Mm-mm.
No?
<laughs> Mm, tama ka dyan, Pops J.
Lalong-lalo ngayon, napakainit. Oo. Pero ano ba ang rason ng L G U, ng Manila L G U, para gawin itong uh, Carless Sundays?
Mm-hmm. Mm-hmm. So, isa nga talaga talaga, yung kanilang main na rason is para ma-promote nga yung healthy lifestyle. No? Yun talaga yung pinaka-main na ano nila ma-promote yung healthy lifestyle kasi Yun nga, kagaya nung nag-pandemic, wala masyadong galawan, no, nasa bahay lang lahat.
Mm-mm. Oo.
Ngayon, ito na, free to roam na, ginawa na ng paraan. Pero nga, Pops J, ulitin natin, hindi ito bago.
Mm.
No? Marami ng uh, lugar sa N C R na nagkaroon ng ganito.
Oo.
So, promote, ang kanila talaga main, main na pinopromote ay yung uh, healthy lifestyle para sa mga, kahit, kahit hindi taga Manila, <laughs> pwedeng, pwedeng dumayo.
Mm. Oo. Oo, dadayuhin ng ibang mga taga-ibang uh, lungsod dyan. No? Okay, maraming salamat, Mobile Journal Evan Tarinque.